Nangyayari pa rin siya eh. Yung nakakalungkot lang, patuloy pa rin yung pakikipaglaban sa communist group tsaka military. Tapos yung pinaka-unfortunate kasi doon eh yung civilians na nadadamay sa engkwentro. Ano lang, mga biktima <laughs> lang sila eh. Tsaka for me, sa digmaan kasi, well, may mga kanya-kanya namang goals yan. Pero parang lahat talo eh. Yung nasi-shell shock yung mga military men, namamatay sa kampo ng mga communist groups, at especially, maraming namamatay na civilians. So parang <laughs> in a war, everyone loses eh. Everyone's in pain.
Elora, bakit relevant pa rin ang istorya ng Anino sa Likod ng Buwan sa kasalukuyang setup?
Kahit na taga syudad, mararamdaman siya ngayon. Katulad ng, kasi naapektuhan ng ekonomiya natin eh. Katulad na lang yung gera ngayon sa paligid natin. Hindi man exactly nangyayari sa Pilipinas, pero meron din sa paligid natin na naapektuhan yung ekonomiya natin. At unwittingly, akala natin hindi tayo naapektuhan kasi hindi tayo nasasabugan. Pero ang daming nangyayari sa atin in terms of ang mamahal na nung bilihin, umaaray na tayo sa lahat ng gastusin. So yung mga ganong bagay. So relevant pa rin siya to open our eyes na this is still happening.
Martin, bakit dapat panoorin ng audience ngayon itong story ng Anino sa Likod ng Buwan?
Siguro dahil ito'y mula sa award-winning film na Anino sa Likod ng Buwan na directed by Direk Jun Lana. And ito ngayon gagawin na siyang play at ang director namin si Direk Tuxqs Rutaquio. Kasama ko dyan ang mga napakagaling na artista, si Ross Pesigan, si Elora Españo. So yun ang mga kailangan nyo.
Well, this will be the first time talaga na talagang professionally ipapalabas ang Anino sa Likod ng Buwan. And ang challenge dito is, dahil nga tatlo lang yung characters, no? Tapos long one-act play siya. Parang paano masusustain nila yung tatlong actors na yun, yung entire play na sila lang yung napapanood. So I guess that's the most challenging dito sa play na to, yung madama ng audience yung nangyayari sa bawat characters, yung relationships nila sa isa't isa, at saka yung kung ano yung sinasabi ng dula. Yun. Right now, kasi nga dahil theater to, live theater, gusto naming maramdaman yung sikip at saka yung right before your very eyes, nangyayari lahat ng violence, ng sexual tension, and of course yung laban between the military and the rebels, and then yung power dynamics ng bawat isa na characters na meron naman dun sa film, but here, because it's live, kitang-kita yung Laway nila, <laughs> yung lahat, no?
Correct. Correct, correct.
Kitang-kita in the flesh.
Direk, mainit na usapin yung topic at tema nitong play, no?
Mm. Yeah.
Militarisasyon, communism, social issue.
Yes. Yes. Mm.
Tinimingan nyo ba na sa March ipalabas na malapit sa eleksyon?
Nagkataon lang na malapit sa eleksyon yung dula. Pero supposedly dapat February kami. Pero dahil nag-move kami ng theater, sa March na siya ipapalabas. Pero maganda rin naman na mapanood ng public itong dula na ito kasi I guess it's very important na mapanood siya dahil it's a way to repair and rebuild, no, yung ang ating bansa, ang pagiging Pilipino, dahil mas nakikita natin yung isang aspeto ng kasaysayan natin na hindi talaga masyadong na pag-uusapan. So sana dito sa dula na ito ay mabumukas yung kanilang, mamulat yung kanilang diwa, yung kanilang edukasyon at yung pagka-Pilipino nila.